Peppers.
Yeah.
Where's that gone?
So, ayan na siya lahat.
There's angry pepper.
Hmm?
There is angry pepper.
So, ayan guys. Pitasin ko na talaga. <laughs> Nasisira na sila eh. Hindi na nila kinaya yung lamig. Tingnan mo, dami pang butil. Kaya lang, di na sila, ano, di na sila mabubuhay. Ayan, no. Di ko na nga maigulay <laughs> itong dahon. <laughs> Sayang. Huh? Kukunin ko na para naman na kahit papaano may magamit natin. Ma kaysa bibili tayo, ito na lang. Nalungkot talaga ako sa itsura nila. Daming maliliit. Oh. Di na yan pwede. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan yung itsura niya, oh. Pinagkukuha ko na lang talaga yung bunga. Hmm. Ito pa, oh. I-ano ko to sa tinapay ng asawa ko. Lagi kasing nilalagyan ko ng bell pepper yung kanyang sandwich kasi masarap kasi pag may bell pepper. So, ayan. Ay ko. Yung dito, oh, maliit pa nga sana ang butil, oh. Ayan. Ayan. Diba? Hindi ko kalain, no? Sa piraso nga lang yata tong ano na to, tanim na to. Yung mga buto, isang buong ano, tapos yan, tinanim ko. Ayan, medyo mano na, oh, lumalambot na. Sayang eh. <laughs> Nalungkot ako sa aking tanim. Pero, ganon talaga. Hindi na nila kinaya. Wala na. <laughs>